Yan guys, grabe po kalalaki ng huli ni Bossing. Naka-jackpot ng malalaking alimango. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali kahapon po ay nagpain si Bossing ng mga bubo. Ay ngayon po ay papandawin po niya. Tara guys, samahan po natin si Bossing na mamandaw po ng mga bubo. Saan baga kata? Sasakay kata ng balsa? Ayan guys, at sasakay na po tayo ng balsa. Yeah. Aha. Oops. Dulas. Yan po, at mamamandaw na po kami ni Bossing ng mga bubo. Maganda po ang panahon ngayon at mainit po ang panahon. Kaya lang ay malamig pa rin po ang simoy ng hangin. Ano kaya, may mahuli tayo? Kami po'y mananaid na laang ng mga alimango. Sana naman po'y kami may mahuli. Yung pong inihulog namin dati dito ay mga nahuli na po namin nung bago mag-December. Naghulog po ulit kami, kaso lang po ay maliliit pa. Kahuhulog lang po pati namin.
Kasag.
Anong huli? Kasag laang. May kasag po.
Dalawa.
Si Silver, oh. <laughs> Silver! Pasunod-sunod si Silver.
May makahuli man lang ata kahit dalawa.
<laughs> Dalawa laang. Makadalawa laang katay, masaya na.
Kasag din ito. Oh, dalawang kasag.
Kasag uli. Puro kasag puhan. Akin na muna, Bossing, ipapakita ko lang.
Kala ko wala nang kasag dito.
Meron na uli. Baka ito yung maliliit dati, lumaki na. Ayan guys, ang huli po. Kasag. Kamukha din po ito ng alimango pero ito po ay hindi lumalaki. Ganyan lang po siya. Dalawang kasag. Maganda naman po ang mga kasag dito sa fish pond at matataba. Wow! Nakaya'y malaki, bossing. Nakahuli po kami ng isang malaking alimango. Ano kaya mataba ito, bossing? Nakay mabigat, honey. Mataba nga yata ito. Meron din pong kasag. Hindi na tayo na zero. Kahuli na tayo. Kasag.
Alimango.
May alimangong maliit, honey.
Ito yung kahuhulog natin.
Alpasan mo. Baka yan yung kahuhulog natin, honey. Ay, mabilis lang lumaki, honey.
Tsaka may yung isang wala sipit. Yeah.
Aalpasan po ni Bossing.
Ay, kakasipit na.
Yan po yung kahuhulog po naming mga alimango. Maliit pa po.
Tuloy may pagkain na siya. Kung binubuksan mo yan, ito yung kinuha niyang pagkain na.
Ba, baka ako'y masipit. Mamaya na lang. Oo, ah. Pag tinanggal ko yung pamain, baka ako'y biglang lundagin itong alimango, ay ako'y masipit. Grabe po kalamig po ng simoy po ng hangin. Wala pa naman ako nadalang jacket. Ay parang ako po'y giniginaw. Sarap pong sumakay sa balsa. Nakaka-relax. Sobrang enjoy. Kahit nakaupo laang at nanonood kay Bossing.
Meron.
Ano, may huli?
Meron. Oh.
Wow! <laughs> Laki! Akin na, Bossing. Ano? Wow! Tingnan mo. Dalawang malaking alimango na po ang huli po ni Bossing. Nakachamba. Lumabas sa lungga. Wow! <laughs> Tatlo! Akin na. Malalaki. Wow! Sige, diyan mo na lang kaya. Grabe, laki po. Oh. Nakachamba. Grabe, lalaki. Ganda po ng view dito. Sobrang nakaka-relax po. Kapag ka po hindi maulap, ay tanaw na tanaw po dito yung bundok po ng Sierra Madre. Kaya lang po yung maulap po ngayon. Grabe, napakaaliwalas po.
Napakatahimik.
Oh, nabuksan na.
Ay, nakaalpas na. Bukas na eh ay.
Nakain na.
Nakain na ang pain. Masulo. May huli? Wala. Libreng gamot. Alam mo kung anong libreng gamot, bossing?
Sunrise.
Libreng gamot ang araw sa umaga. Yan, magpa-araw tayo sa umaga para sa vitamin D.
Ba't tayo hindi magpainit sa gabi? Wala rin di.
May huli?
Wala.
Wala.
Nawala na yung nandun lang. Aba.
Wow, may huli. <laughs> Yes. Pang-apat. Mataba naman, bossing.
Oo. Dalhin na natin pati yan. Madami nang ihuhulog ulit ah.
Dito ba'y marami lang lungga?
Dito sa gilid, mga kasagiban.
Sa gilid. Nandito na po kami sa gilid. Sa may bandang dulo. At ito po ang ating pinapamandawan. Ayan po ang fish pond natin. Ayan. Doon po banda ang ating kubo na doon po. Nandito po tayo sa may pinakadulo.
O pati bibili ng pakain ulit.
Oo. Tayo po ay kubli na sa araw. Kaya hindi na po masilaw. Hindi na masulo. Ay tama, pag dinala mo sa palengke ito, pagbebenta mo. Bumili ka naman ng pagkain ng bangos.
Ito ngay binaligtad na yung
Pagkaon ng alimango.
binabali-baliktad ng alimango. Nakabaliktad na ito yung.
May huli.
Wala, nakabaliktad na nga. Binabalintong.
Ay, nakaalpas na han eh.
Hindi, binabalintong lang.
Ah, binabalintong.
Hindi makapasok siguro.
Dapat nga kapag ka magpapain ka ta, bossing, huwag mo muna pakakainin ng ilang araw. Makita mo't mga gutom. Saka ka ta magpapain. Aninaw mo na han eh, bago mo damputin.
Hindi rin, pag minsan.
Wow, meron din. Kasi maliit pa.
Wala sipit.
Pero malaki na rin po. Nakay mataba, bossing han eh. Alpasan po natin ito. Alpasan ko na. Bye-bye. Magpapalaki ka ha. Saka ka namin huhulihin.
Tinutubuan na nga ng sipit eh.
Bayo na siya. Mabilis gumapang. Ang kabila po nito ay ilog na. Ay, nabuwal. Walang huli. Isang isda.
Malalim ang gala ng manok. Mabigat tayo, may huli ito.
May huli?
Oo.
Wow! <laughs> May huli uli. Eh, mataba. Sa tingin mo?
Baka. Mabigat.
Mabigat. Wow. Ilan na iyan? 5. 5 na po ang huli naming malalaki. Tingnan mo, bossing, han eh. Ang iyo lang ang hiling ay 2. Ay, tingnan mo.
Shoutout po kay Sir Glenn at saka kay Ma'am Annie. Sana po sa mga susunod na buwan, taon. Oh, mabigat.
Mabigat. Meron. Wow, meron uli. Mataba. Wow. <laughs> Kakatuwa naman kapag ka may nahuhuli.
Kruk, kruk, kruk.
Ano yun? Manok mo?
Yung manok na kagahapon na doon sa puno ah.
Mga yun yung hinahanap mo.
Hindi. Kruk, kruk, kruk. Dapat ni Silver.
Sarap ng hangin. Sarap po ng ano ng init ng araw sa likod.
Ay, niyo.
Sarap, ginhawa po sa likod. Yung init ng araw. Ngayon po yung umaga pa eh, wala pang alas 7 ng umaga. Kaya yung init po ng araw ay ano hindi pa malanit.
Mararamdaman mo agad boss yung pag may huli mabigat.
Pag inangat mo't mabigat.
Oh.
Meron?
Wala.
Wala. Kasag. Kasag po ang huli. Ilan na laang iyan?
Tatlo.
Tatlo na laang. Tatlo na laang po yung papandawin po namin ni Bossing.
Tingnan mo naman nakatitig yung taga. So, pinagmamasdan niyo ko na.
Huwag lang lalapit.
May ibon. Anong inaabangan na yun, Bossing? Iisa na po ang aming papandawin. Last ball na po.
Last. Lagay. Ay, magaan.
May huli.
Mayroon, mali.
Maliit. Ay di alpasan mo na. Ang huli po namin ay 6 na alimango at mga kasag. At may isda. Marami rin po kaming nahuling alimango kaso po ay pag maliit po inaalpasan na po namin. Ayan guys, at ito po ang ating mga huli. Malalaking alimango. Wow. Duduong na po kami ni Bossing. Bababa na po tayo. Iaawas na po natin itong ating mga dala. Itong mga malalaking alimango. Yan po ang huli ng aming 4 na malalaki. Bali, 6 lahat.
Bala siya, ako dadaan diyan.
Ano kaya itong bakikong natin? Wow, grabe. Laki. <laughs> Kakatuwa po. Oh. Pag hinawakan ko doon ah.
Oh, ay ito na may... Saan ka na itong ilalapit mo diyan sa...
Grabe po kalaki ng alimango. Ang huli ni Bossing. Yan, ganito po kalalaki. Yan guys, grabe po kalalaki ng huli ni Bossing. Naka-jackpot ng malalaking alimango. Grabe po kalaki. Sipit pa lang ay talagang busog ka na dito.
Kagabi po pala ay naman daw din si Bossing.
Hindi ako naman daw. Hindi, sumabang.
Ay ano? Ah, sumabang lang sa tubig. Ito po yung nahuli po ni Bossing sa pasabang. Yan, at yung pong mga huli po ni Bossing na malalaking alimango. Kaya atin na rin pong isasama dito sa sako. Dito po natin ilalagay. Delikado po kapag sa ano ay baka mapugpugan. Grabe, lalaki po ng huli.
Ba't sinama mo pa yung pugpug?
Naka-jackpot ng malalaking alimango.
Sinama mo pa yung pugpug, saan mo nilagay?
Nilagay ko muna doon. Yan po sa sako yung mga nahuli po natin ngayon. Wow, dami. Yan guys, at eto na po yung mga huli po natin na alimango. Wow. Malalaki po. Naka-jackpot tayo ngayon ng malalaking alimango. Thank you Lord. Nasa ilalim po yung mas malaki. Ayan po. Ay. Nahinog na daw po yung kamatis. Pinitas na po ni Bossing. Ayan po, at kami po ipapunta na sa bahay. At dala na po ni Bossing yung mga huli po natin na alimango, bayan po sa sako. Yan po ay ibebenta na rin po ni Bossing sa palengke. Bali, si Bossing na lang po yung papunta sa palengke. Hindi na po ako sasama at ako po'y magluluto po ng almusal po namin. Ayan po, at kami tumigil muna dito sa may halamanan natin. At kami po'y kukuha po ng talbos. Yung pong
Maliliit.
ilang isda na nahuli po natin ay atin pong isisigang na lalagyan po natin ng talbos ng kamote.
Ito.
Sasamahan na rin po namin ng Chinese malunggay.
Ito po yung masarap. Minamasarap ko ito.
Oo, malasahan eh. Okay na.
Ito po yung kamatis na pinitas po ni Bossing. Hinog na po. Madami pong bunga itong sili. Pipitas na rin po ako ng pansigang.
Nabuslot.
Mga 3 piraso lang siguro.
Much, much, much later.
Ito na po yung ating isda na isinisigang. Yan po yung kumpleto na ng rekado at lalagyan na po natin ng talbos ng kamoteng baging. Ito na po yung ating isinisigang. Mabilis lang pong naluto. Ayan po at niluluto ko na rin po itong mga kasag. Ito pong ating sinigang ay pipigaan po natin ng kalamansi. Pinakangasim. Nag-iba po ang kulay ng sabaw. Nagkulay violet nung mapigaan po ng kalamansi. Yan guys, at luto na po itong kasag. Sasali na po ni Bossing sa isang lagayan. Wow. Yan guys, at nakahain na po tayo. Ito po yung sinangag na kasag. Tapos ayan po yung ating sinigang. Yan, kain na na. Kain na po tayo. Kain po tayo. Nagutom.
Nakuha na yung sa bulsa.
Ayan guys, at bali, kakain lang muna po kami ni Bossing at dito ko na rin muna po tatapusin itong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Kain po tayo. Kaya ako saging. Hindi mo na. Masarap po matamis. Saba. Ilan yung niluto mo isda?